Lahat, magandang hapon sa inyo lahat. Welcome sa T V five. Mga kapatid, di ba? Eh, big- actually, eh, talagang tama si ma'am, no? Ang usapan namin ni Michelle, kami-kami lang muna para lang to move on at kami Sir, Sir Esposito and si Sir Jano. So para makapagsimula kasi, kasi nagbe-brainstorming na kami, pero wala pang signing ng contract. Ang dami ng plano, inaayos na studio. Kumbaga nag-start kami, sabi ko, ma'am, siguro para talaga makapagsimula tayo ng dire-diretso, we finish the contract and then after that, and then after nito, brainstorming na tayo, isipin na natin kung ano yung gagawin. In fact, uh, yung unang meeting lang namin ni Miss Shena, Ma'am Shena sa ni Ma'am Jane, uh, because of Attorney Buko, di ba ma'am? Tapos, doon sa meeting na yun, wala pa, wala pang, wala pang idea kung ano gagawin, wala talaga, total zero. Bigla na lang, there's what you call, yung spark sa isa't isa eh. And then from there, nag-decision na kami na, sige, we'll do this, it's a partnership. In fact, kay Ma'am Jane, sa kanya nanggaling ako, all out ako sa mga ganito, kung all out ka, sige. So, kaya, ito yung Goodwill Production ko, and then Media Quest, and headed by, of course, Ma'am Jane, Sir Guido, and then sa, and all these people na nandito na, um, syempre, alam ko, merong mga, may mga, baka ganito yan, baka ganito yan, mga ganun. But darating na yung time, maiintindihan niyo, i-explain ko sa inyo bakit gano'n. But, uh, you know, you have to understand yung mga pinagdadaanan mo minsan sa buhay, di ba? Meron nga akong idea for Smart eh, pang commercial. Sabi ko, alam mo, blackout para sa M V P. Voice over lang, alam mo, marami na ako pinagdaanan sa buhay. Nadadapa ako, tumatayo ako, maraming pagsubok, maraming hirap, pero may ngiti pa rin. Parang letra ng pangalan ko, W, up, down, up, down, up. Biglang liliwanag, pero ngayon, smart na ako. Ganun lang. <laughs> So, yun ang ibig sabihin. Kaya yung mga natiga smart, magandang commercial yun. Dapat, kaya kami lahat, smart na kami sa buong Pilipinas. And be smart sa buhay. Kasi kung di ka magiging smart, walang mangyayari sa buhay mo. You have to be smart sa buhay. Dapat tama ang pipiliin mo. Be smart. Dito sa T V five. Di ba? Yeah. Okay.
Thank you!
Um, at uh, wala pa yata kami press con. I, I think, Miss Jen, wala. It's more of ano lang to, yung to move on. Uh, kasi nga, nagmi-meeting kami, nag-brainstorming ng mga bata, lumabas ito. Ano, gusto ko lang magpasalamat sa inyo. Again, the second chance. At uh, of course, kay M V P, no? Kay Attorney Ray Espinosa, sa buo po na tumanggap sa akin. Alam ko naman na meron din parang may, may doubt pa rin. But you have to understand, syempre yung mga pinagdaanan. Alam niyo naman yung pinagdaanan ko sa ano man channel. Pero no regrets kung ano man channel ako mapunta. Para lang ako O F W eh. Nadidestino ka sa Hong Kong, pupunta ka sa Saudi, pupunta ka ng Japan. Kung saan ka may trabaho na maayos at tanggap ka, doon mo pagbubutihan. Ang sabi ko kay Ma'am Jane, kay Michelle, Hindi lang yung Wowowin o hindi lang yung magiging bagong programa ko ang aalagaan ko. Even T V five, kung ano yung maitutulong ko sa T V five, kung ano ang mga creativity, kung ano ang mga ideas na pwede ko maitulong, kahit walang bayad, I'm willing to do that sa T V five, Boss Lito. Okay? Yan. So, papaalala ko lang sa mga tiga-Cignal, ayun nga eh. Alam niyo, pag nanonood kayo ng Cignal, yung Channel fifteen, yan ang H D ng Cignal, ang linaw eh. Kasi hindi, alam mo, nanonood ako, di five, may Channel six, uh, fifteen noon, may Channel fifteen sa H D ng Cignal. Eh, imagine, four million subscribers ng Cignal. So, para alam nyo, mas maliwanag yung mapapanood ang mga programa sa T V five. So, sa ating mga kababayan dyan, yung mga may Cignal, and then, nakahook pa tayo sa Facebook, na Wowowin na kay, ano, nakahook tayo, nakahook. Doon sa sixteen million or more than almost seventeen million followers ng Wowowin. At syempre din, sa eight, almost eight million na subscribers po na YouTube. Maraming maraming salamat dahil kahit wala akong programa, nadadagdagan pa araw-araw. Hindi umaalis, hindi nang iiwan. And also, Mac, eh, with your respect, kay M D P, gusto ko rin magpasalamat sa G M A seven. I hope you understand, no? Kasi oh, nung umalis ako sa G M A seven, nung napunta ako sa ibang channel, na may, may kontrata pa naman ako sa G M A, hindi naman ako inalis doon, hinihintay yung decision ko. Kaya alam mo, syempre may mga decision ka sa buhay mo na may utang na loob ka, gagawin mo. Alam nyo, hindi ho nila pinagkait sa akin, hindi pinagdamot sa akin yung twenty-four million subscribers ng Facebook at YouTube. Kaya sa puso ko, naging kapuso naman ako. Maraming salamat sa G M A seven, kay Miss Annette, para, you know, magkakasama naman tayo sa industriya, kay Attorney Gozon, kasi yung whole twenty-four million ka, hanggang ngayon po, nasa akin kayo. Ngayon, nandito na po sa T V five, sa Kapatid Network. So maraming salamat sa lahat ng mga subscribers of, uh, almost seventeen million na yan sa Facebook, almost eight million na yan sa YouTube. Dadagdagan pa natin yan dahil kasama na natin syempre ang Cignal, kasama natin ang T V five, ang Media Quest. Lahat ng ito, sabi nga ni Mama Shena, lahat ng ito, pati P B A, pati P B L, sama-sama na tayo dito. Again, this is only the beginning, simula pa lang ito, more than a year, wala ako. At, uh, after, makwento ko lang ma, para alam mo, noong two thousand ten to two thousand thirteen, sir, nag-show ako dito. And then two years ako napahinga. two thousand fifteen to two thousand twenty, uh, twenty twenty-one, nasa G M A ako. Now, after one year, more than one year, eto, nagbabalik ako at, uh, no bitterness, no hatred in my heart. Marami na nasabi na kung ano-ano. Pero sa akin, no, wala. Natural yun, kasama sa buhay yan. Basta ang pagdating ko dito, hindi ko para sa akin. Para sa mga kababayan natin naghahanap ng saya, ligaya at pag-asa. At magiging parte po ako niyan dito po sa T V five. Again, hindi kami ang bida dito. Kayo, lalong-lalo na nangangailangan ng saya sa buhay. Again, maraming po salamat.
Uh, babalik ka sa humble home namin. And uh, grateful din kami in advance and with your kind words that you will help grow our network and uh, bring T V five to even greater heights. So malapit na po. Uh, yun na lang po yung details na <laughs> masishare ko.
Malapit na at uh, may mga bagong co-host na nadi-discover at mabibigyan ng chance. Yung mga nangangarap maging host ng mga programa dito sa T V five at yung mga nangangarap na maging artista, pang teleserye, pang sitcom, sa lahat, abangan nyo, may magandang regalo sa inyong Media Quest. That's right. So again, sa lahat, hindi ho ito press con pa. I think that, ma'am, di ba?
Pa. Ah, hindi pa, hindi pa. Nag- nag-uusap pa lang kami, nagpaplano. Pero malapit na. Malapit na.
Okay, marami. Ang familiar faces, si Boss Dino. Nagkasama din kami dati sa A B S yan. Diba? Nandito na pala lahat. <laughs> Nandito na pala lahat ang mga magagaling, ha? Ang magagaling, ha?
Ah.
Magagaling. Nagkasama sa ng feeling. So wala akong masyadong inimbita na mga reporters pa. Pero there will be a time para sa inyo and then of course with M V P na mga kasama. Ma'am Shena, I think you should say something kasi siya yung lagi nagte-text sa akin, oh, ganito, sir, sobrang respect niyo po, sobrang mamahalin ko itong tao to, sobrang mahal niya itong, itong Media Quest, itong sobrang mahal niya si M V P. Kaya pag nakakausap ko siya, iba yung sinasabi niya eh. It's not just for T V five, it's the whole thing. P B L, P B A, lahat kasama. Ma'am?
Um, marami po kaming pinaghahandaan talaga at saka it is an, a privilege na makatrabaho ang very creative person like um, si Mister Willie. Kasi, di ba, if fuel niya yung mind mo. And again, um, sandali lang, babalik kami agad na lalatag namin ang plano sa inyo. And again, welcome po. Salamat, sir.
Thank you, ma'am. Thank you. Thank you, thank you so much.
Salamat.
Yung umaga nyo, di ba? Yung morning na umaga na show.
Mm-hmm.
Of course, di ba, the icons, ang walang, walang tatalo, Eat Bulaga, tanghalian nyo. At ngayon may panghapunan na kayo, abangan nyo. Kumpleto na ang buhay ng bawat Pilipino dahil sa umaga, tanghali at gabi, sama-sama tayo sa saya, ligaya at may pag-asa kayo dito po sa T V five. Ma'am Jane, last words. Okay, last na. Okay.
No, I just wanna say thank you to everyone. You've always been here supporting us. Abangan niyo po, um, malapit na, pinaplano na namin. We just needed to have this contract uh, formally signed para mas mabilis ang, ang progress ng planning namin. But very soon, hopefully in the next uh, next month, you know, next couple of weeks, we'll call for a, a media call already. So marami po munang, wala po munang Q and A ha. Thank you.
Thank you, ah. Thank you so Sa inyo at uh, tulong-tulungan natin sa lahat at uh, andito kami ulit.
Sa mga kapatid.
Sa mga kababayan natin ano, na nalulungkot, eto, nandiyan ang Eat Bulaga sa tanghalian. Eto ho, sa hapunan nyo, kasama nyo na. Bago na ang title, abangan nyo kung ano yung magiging title. So, hindi na siya Wowowin, papalitan na po natin yung pangalan Wowowin, pero it's going to be a game show. So, lahat po ng mga anak sa barangay, sa lahat ng mga sa sityo nyo, sa inyong mga lugar, sa mga purok-purok nyo, pag ho nag-show tayo, malapit na yung studio, pinapaganda, eight hundred ang capacity ng paparami natin, paparami natin. Pwede kayo maglaro at pwede kayo manalo. At hindi mawawala yung pagtawag ko araw-araw. Tatawag ako ng lima hanggang sampu para magbigay ng papremyo. May jacket na at meron kayong five thousand bawat tawag. Tawag lang, basta nanonood lang, may five thousand kagad. Abangan nyo yan dahil malapit na ho yan. Dito sa T V five, ang bagong programa po na Wowowin. Abangan nyo. Okay?
Thank you! Thank you, Kuya Will!